Binalikan ng mga taga-Ilagan City sa Isabela ang kabayanihan ng mga sundalong Pinoy na lumaban noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Si Benji Durango sa detalye.
Umalingawngaw ang putok. Ito ang naging hudyat ng pagsisimula ng selebrasyon ng 126th Independence Day sa City of Ilagan, Isabela. Sinundan ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Gat Jose Rizal sa Rizal Park. Dito, kinilala rin ang kontribusyon ng Marayag Brothers na sina Dabo at Juan, mga natibo, gamit ang sundang at sibat, kapwa tumindig laban sa mga Espanyol.
Ilan pang mga banyagang bansa ang dumayo at pilit sinakop ang ating bansa. Subalit ipinakita po nila, tumindig at paulit-ulit na lumaban hanggang sa wakas ay kinilala bilang isang bansa na hindi palulupig.
Panahon ng Hapon, naging stronghold ng Japanese Imperial Army ang City of Ilagan. Napaalis lamang sila noong December 1944 nang ilunsad ng sundalong Pinoy at Amerikano ang Ilagan Isabela Liberation Campaign. Mababakas pa rin ang mga iniwan na digmaan tulad ng Ilagan Japanese War Tunnel na isa ng pasyalan ngayon. Veterano ng digmaan sa Cotabato si Colonel Marcelino Tacadena Jr., 36 na taon sa serbisyo bago nagretiro noong 2009. Sa tuwing bumababa siya sa tunnel na ito, nagbabalik sa kanyang alaala ang hirap ng pagiging isang sundalo.
Nangingilabot ka dahil yung mga naranasan itong mga sundalo natin, tsaka mga hindi lang mga sundalo natin, pati yung mga sibilyan na nakulong dito, na natotorture.
Nandito tayo ngayon sa pinaka nakakakilabot na bahagi nitong Japanese Tunnel. Noong panahon ng Japanese Imperial Army, pinaniniwalaan na napakarami mga Pilipino ang pwersahang pinagtrabaho para hukayin ang kuwebang ito. At sino man sa mga Pilipinong ito ang hindi sumunod sa utos ng mga Hapon, sinasabi na inihuhulog ng buhay dito sa hukay na ito.
Ito naman po ay machine gun na dito rin po nahukay.
Naibaon na sa nakaraan ang alaala ng digmaan. Naghilom na ang mga sugat na iniwan nito. Pero naharap ang bansa ngayon sa mga panibagong laban.
We are entangled to variety of issues that makes us wonder. Are we really free?
Tapang at pagmamahal sa ipinamanang kasarinlan ang susi para maipanalo anuman ang ating laban.
Yung nationalism nandyan, pero yung patriotism kasi, iba yung meaning sa amin eh. Yung kung patriotism sinasabi mo na Pilipino ka, you are willing to die for your country. Iba kasi yung nationalism, yung you are very proud na naging Pilipino ka.
Ang pagmamalasakit daw sa bansa ay nagsisimula sa pagmamalasakit sa sarili.
There is one corner in the universe where we could be certain of improvement, yung sarili mo. And it should emanate from the very person. Initial peace and prosperity comes from the very person.
Para mabantayan ang kalayaan na pinagbuwisan ng buhay ng mga bayani ng nakaraan. Mula dito sa City of Ilagan, Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.